Isang private school naman ang tinupok ng apoy sa Barangay Socorro sa Quezon City. Sumiklab ang sunog matapos magsagawa ng fire drill ang eskwelahan. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Hindi na mapapakinabangan pa ang gusaling ito ng isang pribadong paaralan dito sa bahagi ng 12th Avenue, Barangay Socorro, Quezon City. Ito'y matapos lamunin ng apoy ang Starland International School pasado alas 8 kaninang umaga. Itinaas sa unang alarma ang sunog alas 9 ng umaga. Idineklara naman itong fire out pasado alas 10. Kwento ng maintenance staff, isang grade 8 student ang nakapansin ng usok sa likod ng stockroom.
Habang nag-assist po kami, meron po isang batang lumapit sa akin. Sabi po sa akin, "Kuya, may sunog po." At pagkatapos, dali-dali po akong lumapit doon kung saan po yung ganap nangyari. Pagkasilip ko po, ayun na nga po, nagsimula po yung sunog at dali-dali po akong kumuha ng fire extinguisher po para open yung apoy po. Tapos, yung paglapit ko po sa ano, di ko po kayang lumapit kasi nga po, malakas po yung apoy.
Lumalabas naman sa inisyal na investigasyon ng BFP, nakatatapos lang ng fire drill ng paaralan nang sumiklab ang sunog.
Medyo unusual tong pangyayari dahil every time mga magkaroon ng fire drill sa school, dapat well coordinated sa Bureau of Fire. Pero this time, nagsariling palo yung school. Sila nag-conduct ng evacuation drill, fire seminar sa mga bata to familiarize kung anong dapat gawin. Okay naman yun sa part namin. Kaya lang, pag mga ganitong klaseng activity, dapat may coordination sa Bureau of Fire Protection.
Walang naitalang casualty sa sunog, pero ang ilang residente malapit sa paaralan nabalot ng takot na baka madamay sila sa sunog.
Then mga around 9:30, sobrang laki na ng apoy sa likod na nararamdaman na namin sa bintana. So, ayun, nagbalot na kami ng gamit.
Habang inaalam pa ang tunay na sanhi ng apoy,
That is still subject for confirmation. As of now, the fire incident is still under investigation.
isang bumbero naman ang nasugatan sa pag-apula ng apoy.
Pagpasok ko po doon sa loob, hawak ko po yung nozzle. Bali, mga 30 minutes bumubuga po ako sa loob. Pagpaling ko po dito sa may kanan, eh hindi ko naman po napansin na live wire po pala yung nabugaan ko. Tumulay po yung kuryente.
Ryan Lesigues para sa Bayan.